Sa aming paghahanap ng matutulungan, ay natagpuan namin ang magkapatid na kasalhay, si Mary Grace at Cherry. Dala na din ng kahirapan sa buhay, ay nakapagtapos lamang ng elementarya si Mary Grace at high school naman si Cherry. Si Cherry ang panganay at ang sumunod ay si Mary Grace. Silang dalawa ay may sarili-sarili ng pamilya. Si Mary Grace ay may dalawang anak at si Cherry naman ay may limang anak. Si Cherry at Mary Grace ay parehong buo ang pamilya. Ang bumubuhay lamang sa pamilya ni Cherry ay paghahanap buhay ng kanyang asawa bilang janitor. Sila ay may legal na pagsasama. Sila ay humarap sa dambana ng Diyos bago bumuo ng masayang pamilya. Samantalang si Mary Grace naman ay nagsasama lamang sila ng kanyang asawa. Binubuhay sila nito sa pamamagitan ng paggawa sa mga sirang motorsiklo. Sila ay kinakapos, lalo na si Mary Grace, sapagkat ang trabaho ng kanyang asawa ay hindi permanente. Sila ang napili naming tulungan dahil alam na namin na sila'y nangangailangan. At sana ay matuwa sila sa munting tulong namin sa kanila.
Po alam namin na kailangan niyo to at makakatulong to sa inyong pamilya. Ito po yung konting tulong namin sa inyo. Ay, baby. Thank you. Sana po makatulong po sa makatulong po sa inyo yan. Kahit konti lang.
Sila ang aming napiling tulungan sa abot ng aming makakaya at sa kalooban na rin ng ating Panginoong Lumikha. Naway, marami pa ang katulad naming mag-aaral na pagkalooban ng mabubuting puso upang bigyan pansin ang mga kapuspalad. At sa gayoy, mananatili ang pagmamahalan at pagbibigayan ng bawat isa. Muli, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po.